Good morning. Pupunta tayo ngayon sa Karayan ulit. Kasi yung kagabing nilagay na tanggar, hindi nakuha. Patignan natin kung maraming nahuli. So itong dadaanan natin, ang tawag dito, seawall. Time check tayo mga mi, 5:30. Dito naman sa area na to, sa kabila, andyan yung mga fish cage. Ayan. Grabe. Punong-puno na, siksika na sila. Ayan. Dati may fish cage din banda dito. Sila din yung mga sa hapon na nakita nyo na naglalagay ng tanggar. Tanggar. Ayan, sila din yung naglalagay. Ganda ng bundok ko. Linaw ng tubig. Ayokong pumunta doon kasi malamig. Ay, hindi naman pala malamig yung tubig. Konti lang huli ngayon.
Oh.
Okay lang yan. There's always tomorrow.
Video mo, tulad ng pag-video mo sa kanya. Meron din yung huli ni Bayaw.
At tama ng malaki.
Hmm?
Oo, laki niya. Ito, be. Ala, tumalon-talon pa. Ayun. Sana.
Masakit kasi yung ganun niya, yung pitik niya.
Oo. Oo.
Hmm.
Oh, ayun.
Oh, ganito na yung pinakamalaking size ng kape.
Yan na?
Ito na. Oh, yan.
Yan na? Hindi na lalaki?
Ganyan lang. Hindi na. Ganyan na lang.
Pulutan dan ah.
Nya? Nya?
Ya, hindi mo dati ng pulutan dan.
Sino?
Lagi tayo naglalang ito yung nabartak ini.
No basit pa yun ni tatan.
Kung nagtutunor ba eh.
Nya, ureg to daw. Awan di kuwanan di.
Kapina. Yan.
Sapsap po yan, di ba?
Oo, pero ano na, may tawag dito, may galis.
Nyaw nyaw.
Ah, ginagalis din pala ang isda.
Oo.
Ay, bakit?
Kuhan siguro.
Because the gravity of the earth.
Let's go guys, kunin mo na yung ano guys.
Atay mo tayo mampera da, dala.
Uwian na. Alas. Let's go.
Ano ba ni? Tapos na?
Opo. Nagpunta na doon yung buyer niya eh.
Nga?
May nagpunta doon yung bumibili sa kanya.